For Tuesday baon, eto, very simple nga lang yung nagawa ko, pero very cutesy pa rin. Aaminin ko, meron talaga akong tamad na araw at Tuesday pa nga lang, itinamaan na ako ng katam. Balak ko pa nga i-mold sa rice to mga bubuyog, pero ayun, iniba ko na nga lang ang way ng paggawa. Pero bago ako mag-design, eto, ilalagay ko na nga muna itong mga ulam ni Ate Indy. I-divider naman itong lunchbox na to, pero ang gusto ko ay siksik sa laman, kaya ayan, ginagamitan ko na lang nitong silicone na leaf divider. For the ulam, ayan, nagprito ko dyan ng boneless na bangus at naglagay na rin ako nitong cheesy na sausage. Pag tinatamad din talaga ako mag-mold sa rice, eto, isa nga itong cheese sa aking ginagamit sa paggawa ng design. Ito na nga rin yung pinakamadaling paraan ko ng pagde-design pag ganitong tinatamaan ako ng katam. Bali, ayan, nag-cut na nga lang ako dito sa cheese ng paoblong at inibabaw ko na nga lang yan dito sa kanin. Simple lang naman ang mga detalye ng bubuyog na to, kaya ayan, napakadali ko nga lang din tong nagawa. Meron nga rin ako ditong nori puncher at napaka-useful talaga nito dahil yung ganyang kaliit na bilog, eh hindi ko yan magugupit sa nori. Kaya naman kung bento mom ka, eh mabubudol ka talaga ng mga kung anik-anik na gamit, mapadali lang ang ating pagde-design. Katulad na nga lang nitong cutter ko na nahanap ko naman sa baking supplies. Nagamit nga ito pang design sa mga fondant na cake pero caring-carry rin niyang gamitin sa cheese. Ang salba ko rin talaga to pag tinatamad ako dahil ganito lang ang paggamit at iniibabaw ko na nga lang yan sa baon. Kaya i-check nyo yung link na ilalagay ko dyan dahil isang set na yan at napakaraming included na design. Nood pa more kayo sa akin para mabudol ko pa kayo ng sobra. <laughs> Charis. O, diba, tinatamad pa tayo niyan pero very cutesy pa rin itong baon na nagawa. For the snack ni Ate Indy, sa kantina nga lang daw siya bibili kasama ng mga friends niya pero nagpabaon pa rin ako ng extra. O siya, at tapos na naman tayo sa isang bento baon serye. At kung nagustuhan niyo tong video na to, eh, follow niyo na rin kami for more bento baon ideas.